Guys, gandang hapon, mga palangga. Ayan po, ready na po ang ating mga mandaragat. Ang ating mangingisda. Papalaot na po sila ngayong hapon para makauwi mamaya ng gabi ng mga alas 10 or alas 11 ng gabi, nakauwi na po sila. So yun po guys, naway swertihin ang ating mga mandaragat. Ayun. Ngayon lang uli nakapalaot gawa ng ngayon lang natapos yung lambat. Tinahi kasi dahil napunit nung nakahuli sila ng malaking isda. So yan. Ayun, ready na sila. Kailangan na nila umalis sa mga oras na ito ngayong alas 3:30 ng hapon, mga palangga. So yun po. At ang ganda ng hapon natin ito, na tirik na tirik ang araw. <laughs> Ayan. At doon sa baryo, ready na rin yung mga mandaragat natin doon. Papalaot din sila. Ayan oh, mga nakahanda na. Mga paalis na rin po yan, mga palangga. At wow, ang ganda ni Bulusan Volcano. Nagpakita yung dalawang bundok na maganda. Wow, wow, wow. Sana magpakita pa rin siya mamaya pag may sunset na. Ang ganda ng araw, tirik na tirik. So yun guys. Ayan. Kinukondisyon na po yung makina para makaalis na po. Ayun. <laughs> Ang likot ng ating video at nasisilaw ako sa araw, mga palangga. So yun po guys, dito sa Malong Bakong area, ayan. Naghahanda na rin ang mga may-ari ng bangka. O, andito na sila, oh, dito. Nakahanda na yung kanilang bangkang maliit para maging service nila papunta doon sa mga bangka nila. So yun. Yan, mga palangga, si Haring Araw ang tingkad. Sana mayroon tayo mamayang sunset. So yun po. Ganun lang po kasimple ang buhay namin dito sa probinsya. Ayan, sana swertihin po ang ating mga mandaragat nga. Yun. Para mayroon tayong sariwang isda na naman mamaya. Ayan po. Ang ganda ni Bulusan Volcano sa mga oras na ito. Nagpakita siya. Sana mamaya uli.
Pagdating ni ano, sunset, andyan pa siya. <laughs> At ang linaw ng karagatan, ang sarap magbiyahe. Sarap tumawid papuntang San Antonio or papunta doon sa Ternate or San Vicente, yan. So yun guys, inaayos na nila ang bangka. Hinila na yung ano, angkla or yung pundo kung tawagin dito sa amin.
Ha, kami
Yun. So muli mga palangga ko, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. So yun guys, iiwan na yung maliit na bangka dyan para service nila yan mamaya pagdating nila. Yan. So ayun na guys, nakaalis na. Umandar na po ang ating bangka.
Ayaw na. Please.
Yan. Good luck. Yun, sana swertehin nga po sila. Yan. Bye. Love you all. God bless us all. See you sa next video mga palangga. Ang ganda ni Bulusan Volcano.